Mga kasine, handa na ba kayo sa isang pelikulang magpapabago sa inyong pananaw sa siyensya at moralidad? Teka muna, gaano ba kalaking sakripisyo ang handa mong ibigay para sa isang perpektong buhay? Ito ang tanong na babaliktad sa inyong sikmura habang pinapanood ang The Elixir twenty twenty-five. Ang premise ng pelikula ay simple. Isang siyentista ang nakadiskubre ng isang pambihirang formula na kayang baguhin ang fate ng tao, pero may kapalit itong mabigat. Sa ilalim ng direksyon ni Direk, pangalan ng imaginary director, talagang mahusay niyang nahabi ang tensyon mula umpisa hanggang dulo. Hindi man ito action-packed, pero ang pacing ng kwento ay sapat para hindi ka mainip, parang daan-dahang gumagapang na lason pero sa magandang paraan. Ang acting ni pangalan ng imaginary lead actor bilang si Doctor Cruz ay outstanding. Ramdam mo ang bigat ng desisyon niya sa bawat tingin at dialogue. Ang cinematography naman nagbigay ng mood na cold at sterile na lalong nagpaigting sa dilema ng kwento. Kung may kailangan akong punahin, siguro ang ilang supporting characters ay medyo hindi nabigyan ng sapat na depth, pero hindi naman ito nakasira sa kabuuan. Sa huli, ang The Elixir twenty twenty-five ay hindi lang thriller, isa rin itong matinding refleksyon sa kung hanggang saan tayo dadalhin ng ambisyon. Kaya, ang hatol namin, must watch! Sulit ang bayad mo sa sine, lalo na kung mahilig ka sa mga psychological at sci-fi movies na may laman. Ano pang hinihintay mo?